So, ayan na nga, alauna na ng hapon at umulan bigla. Ayan, samahan niyo ako kasi merong mga tira dito na mga um, paksiw, lechon paksiw na hindi pa nakakain. Gawan ko siya ng dough. And then, papalaman natin yung paksiw na yon para masarap yung kain at maubos. Tingnan natin kung hindi maubos. Kaya tara, samahan niyo ako at gawa muna tayo ng dough para i-steam na lang din natin para mas madali. So, gagawa tayo ng malaki. Isang siopao na malaki yung gagawin natin para <laughs> tingnan natin. A giant siopao yung gagawin natin. Tara na, let's go na.
Ako din.
Lagyan natin ng konting mantika. Uy, Ginoo ko Lord. Ito na yon. Ito na yung bagyo na yon. Ayan na, alas tres pa ng hapon dito. Pero ganito na yung itsura. Ayan. Opa. Alam, ganda ng ating pagkagawa. Pero, mamasahin pa natin yan.
Yung katong sa Thailand ba.
Mm.
Katong yun siya nga alam ha mga mga ka umami. Pwede rin siguro itlog maadlap na kanang itlog sa manok no.
Mm. Ayan. Mm. Ah, uh, sobrang ten. Okay, let's put post. Ayan. Ayoko niyan. Ano na. Ang laki neto. Grabe. So, ayan na siya. Naitawid ko naman siyang isarado.
Umulan, bigla. Ala, di ba may typhoon na darating ngayon? Parang bagyong Ramil ata yung nabasa ko, guys. Kaya mag-ingat tayo. Andito si Britney, kakarating lang niya. Kasi ang um, meron siyang gagawin sa kapatid niya mamaya. And then, and siguro babalik din yan mamayang gabi doon sa syudad. So, dun, ala, oy, grabe ang lakas ng hangin at saka ulan ngayon. Time check tayo, alas, alauna, one fifty-eight ang oras dito ng hapon. Na, feel ko luto na to. Oh, oh my gosh, ang laki. Perfecto. Siya, lutong-luto na. Wow. Grabe, ang laki. Laman niya, guys. Oh. Ay, perfect. Grabe. Ah, yay! Para maubos na. Sige na, go. Video din ko. Chichay!
Guys, ang luto ni Ate Rea. Ay, guys, ang luto ni Ate Rea na big siopao. Woo! <laughs> Titikman po natin ang luto ni Ate Rea na big siopao. Siomao. Siopao.
Giant.
Giant siopao.
So, Siomao?
So, <laughs> guys, nabubuang na ako, promise.
Ano siya, makapal yung dough na nagawa natin.
Dapat kainin daw yung partner kay
Ayan na guys, I'm so excited.
Hindi mo muna lagyan mo muna ng sauce. Ayan.
Lagyan natin siya ng sauce, guys. Sweet chili.
Hindi naman yan siya masyado.
Hindi siya extra much. Uy!
Over naman to. Oo, kasi
Kadami, oh. Parang siyang tapa.
parang tapa.
Sarap.
Parang tapa.
Sarap na.
Britney!
Ang sarap, promise. Walang halong karton.
Mas, mas naging masarap siya kasi nga yung palaman niya ay lechon.
Lechon, Japanese. Ang sarap, guys. Thank you, Ate Rea.
Hala, Britney, baka makita yung ano mo dyan.
Can I try?
Go. Anuhin mo yung ano. Lang, ali, lang. Nakoy giluto dari ali dani ko. Butangi sa sauce bread.
Ah, hot sauce.
Kuha na yung parchment paper.
Di ba kayo nahala?
Si kauno nimo.
Ikuan ako man ni.
Papahungit siya kasi marami naman to.
Naibukog. <laughs> Nasali yung ali lang. Ah, si Donna lang.
Gilakaw.
Oy.
Oh, passport.
Yun na pag lunch na mo kuya.
Ford, kaya ko rin, Ford, be?
Ang pagkakita pa.
Ladi ay.
Ha? Paul!
Ubay, magid kay ang gibati karong adlaw oy.
Yeah, kay
Dahan-dahan lang siya guys ha.
Hoy.
<laughs>
Ayan. Tignan natin yung ano niya, Ate Lea.
Kaya makita ka.
Batonggol.
Try, ang sarap.
Langit sa sauce lang.
Ano ka?
Yan.
Mm.
Ah, dito na dapat ito.
Ang sarap.
Ano ang giprito ang konti? Ligo ka na nga. Nabiyaan. Pabalik na ako nagpalit og floor wax. Ang sabaw sa paksiw kay nahigong ko. No.
Oh.
Mas gamay na hinuon siyang gamot.
Sarap, Ate Lea.
Ano ay? Hindi maganda.
Balo man ko.
No. Paano sa
Unsa yang event ugma, Brett?
Ito yung kuan, P D A.
Last na na ugma. Puli na din mo.
Biyahe na paksiw.
Biyahe na sad mo pa Davao.
one pa twenty-four.
Hmm.
Hmm, isa pa?
Kaon eh.
Murag gigutom gid kasi mong gitrabaho karon.
We.
Naman.
<laughs> Ay, Ginoo ko si Britney, guys.
Kaya.
Paul ba?
Gitgit man.
Kaya nga, ayan, malapit na maubos. Oh, finally, mauubos na talaga ang, ang, ang paksiw.
Di ba
Lechon paksiw.
kanina kasi, kakain sana kami ni J. Ford ng morning ng breakfast.
Ay, sayang nga.
Mm.
Sabi niya, ala, sada to mag-sopo sa Ate Rhea. Kaya chinat agad kita nung pagsabi niya.
Ah, may dough naman ako, may mga flour naman ako sa timing.
Yeah. Sarap, promise. Kaya Ate Rhea.
Yeah.
Thank you.
Pag yun pa ko kay sa ramen na.
Ha?
Nag-ramen man sila.
Ah.
Ah.
Di ba ko fan kay sa ramen?
Di ka fan sa ramen. Pareha tabrit.
Nakaon ako gamay.
Hmm.
Ako ra kay nakahurot sa ramen noodles na.
Adi. Ako naman titikim kasi tapos na sila. Ah, tingnan nyo guys. Diba maka- malaki kasi yung dough natin and makapal.
Rhea, naka-upload na ako.
Go. Ayan siya, yung itsura niya. Ayun. So, makapal yung dito na parte sa ilalim, which is okay naman siya kasi nakakabusog din naman talaga tong siopaw. So, dahil hiniwa-hiwa din natin. Mm. Ayan, oh. Ang sarap. Mm, yum, yum. Sarap.
Piso lang.
Sarap, guys.
Aking one pa.
And bagay-bagay na bagay dito sa sauce na to, oh. Extra spicy chili sauce. Gusto ko talaga to na sauce.
Balik ka. Ano pa karap na ba?
Mm. Sarap. Balik si Dodona, eh.
Ayun, tanan na. Yan ang
Idodo na lang nga ng kuandayin sauce. Ah, grabe. Hala. My gosh. Ala, ulan na sa. <laughs> Ulan na, Juling. Hala, ito na talaga yun, guys. Ay. Guys, oo, ang langit. Diyos ko Lord, mag-ingat tayong lahat. <laughs> Ang, oh, lakas ng hangin. <gasps> Wala na akong ginagawa, guys. Tapos na ako. Sila Bimbo, naghahakot na ng mga yero. Ayan, oh. Yan yung ilalagay dun sa kulang na canopy na ano. Tapos yung mga bisita dito is, ayan, pauwi na din sila kasi nafe-feel na nila yung napakalakas na ulan.
Tomorrow ulit. Thank you for always watching and mag-ingat kayo. Ano na ngayon guys, mag-ingat tayo ha kasi may bagyo na parating, yung mga affected areas. Ayun. Keep safe everyone. And then yung mga lindol, lindol, lindol pa din andyan. Andyan pa rin yung mga lindol. Hala, parang ano, nagngingit-ngit yung ano talaga langit. Yung pa rin yung lindol, araw-araw pa rin meron. So keep safe. God bless everyone. Mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat lagi, ha? Bye!